Part 1. Kasama ang 15 second hook panandang pandagdag simula ng kwento. Mga 2,000 salita, natural, madulas, cinematic. Walang heading sa loob. Ang gabi ay tahimik, pero hindi mapakali ang dibdib ko. Sa bawat lagok ko ng tsaa, ramdam ko ang malamig na panginginig sa loob ko, hindi dahil sa lamig ng gabi, kundi dahil sa kakaibang ngiti ng asawa kong si Lila habang pinapanood akong uminom. At sa mismong sandaling iyon, nang dumikit ang mapaklang lasa sa dila ko, alam kong may nilagay siya sa tsaa. At nang magpanggap akong tulog, ang sumunod kong nakita ay bagay na hindi ko inakalang magagawa ng babaeng minahal ko ng buong buhay ko, at doon nagsimula ang pagkawasak ng mundong akala ko'y ligtas. Nagsimula ang lahat ilang linggo bago ang gabing yon. Si Lila at ako ay 7 taon ng kasal. Sa mata ng mga kapitbahay, perpekto kami, masayahin, malambing, laging magkahawak kamay tuwing umaga. Pero ang hindi nila alam, may bagay na mabigat na gumuguhit sa pagitan namin, parang malamig na kutsilyong unti-unting pumipila sa pundasyon ng pagsasama namin. Nagsimula akong makaramdam ng distansya sa kanya. Madalas siyang nakatitig sa kawalan, madalas niyang hawak ang cellphone niya nang hindi niya mapigilan ang pagnginig ng kaniyang mga daliri. Kapag tinatanong ko kung okay lang ba siya, lagi niyang sinasagot ng pagod lang. Pero hindi iyon ordinaryong pagod, may takot, may tensyon, may parang binabakuran niyang sikreto. Isang gabi habang naghuhugas ako ng pinggan, naramdaman kong nakatingin siya sa akin mula sa likuran. Paglingon ko, nakangiti siya pero hindi iyon ngiting kilala ko. May lungkot sa ilalim. May pakiusap. Parang may gustong sabihin pero natatakot siyang may makarinig. Tinanong ko siya, "Lila, may problema ba?" Umiling siya. "Wala. Masaya ako. Masaya tayo." Pero ang boses niya, isang pirasong bulong na pilit niyang pinatitigas para hindi mahulog sa totoo niyang nararamdaman. Ang bahay namin ay maliit lang, pero punong-puno ng alaala. Ang sala kung saan una kaming naghalikan. Kusina kung saan nag-away kami dahil sa bawang na sobra raw sa adobo. Ang kwarto kung saan namin pinangarap ang isang anak na hanggang ngayon ay hindi dumarating. Lahat ng iyon ay parang may biglang nanlamig. Ang mga dingding, dati nag-eksyon ng tawanan, ngayon parang kumakalansing sa tensyon na ayaw ipagsigawan. Magsisimula na sana ang gabi namin nang magluto si Lila ng tsaa. Wala sa ugali niya iyon. Hindi siya mahilig sa herbal tea, ako ang mahilig doon. Pero nung gabing iyon, siya ang nagpresentang maghanda. Kahit medyo nagtataka ako, hindi ako nagduda. Asawa ko siya. 7 taon. Sapat na para magtiwala, akala ko. "Natulog ka na ba nang maayos kagabi?" Tanong niya habang inaabot sa akin ang tasa. "Hindi masyado," sagot ko. Ang dami kong inisip. "Nag-alala ka sa trabaho?" "Sa lahat," sabi ko. Para bang may mali pero hindi ko mapinpoint. Huminto siya. Napansin ko kung paano sumikip ang hawak niya sa tasa. At sa isang iglap, iniba niya ang usapan.
"Ubusin mo yan ha. Makakatulog ka niyan," sabi niya, masyadong mapilit, masyadong malambing, pero may kakaibang diin. Dumikit ang mapait na lasa sa dila ko. Hindi iyon ang normal naming chamomile. Parang may ibang timpla. Parang may pamilyar na kapaitan na hindi ko maalis sa utak ko. Noon ko naalala ang maliit na bote na nakita ko sa bag niya ilang araw nang nakalipas, isang bote na may tatak na hindi ko naintindihan, pero may label na may salitang Zolpidem. Sleeping pills. Napakapit ako sa mesa habang nilulunok ang huling lagok. Hindi ko pinahalata. Ayaw kong makita niya ang takot sa mga mata ko. Pinilit kong ngumiti. "Salamat, Hon." Ngumiti siya pabalik. Ngiti na parang mas malungkot kaysa dati. "Magpahinga ka na," sabi niya, halos isang bulong. Dahan-dahan kong hinubad ang tsinelas ko at pumunta sa kama. Ramdam ko ang bigat sa talukap ko, mabilis, masyadong mabilis para sa tsaa lang. Nagsimulang sumikip ang pakiramdam ko sa lalamunan. Nanginginig ang mga daliri ko. Pero kailangan kong manatiling gising. Kailangan kong malaman kung bakit. Nakahiga ako at dahan-dahang pumikit, pero hindi ko tuluyang isinara ang mga mata ko. Tumiklop ako na parang natatalo ng antok, pero ang totoo, alerto ang lahat ng pandama ko. At doon nagsimula ang katahimikang mas nakakatakot pa kaysa sigaw. Narinig ko ang mga yabag niya, mabagal, dahan-dahan, parang sinusukat ang tibok ng oras. Bumukas ang pinto ng walang ingay. At nang siya'y tumayo sa tabi ko, naramdaman ko ang malamig na hangin na sumabay sa paglapit niya. Hindi siya huminga. Hindi siya nagsalita. Hindi siya gumalaw ng ilang segundo, parang inaantay niyang tuluyang manghina ako. Unti-unti niyang inilapit ang kamay niya sa mukha ko. Parang sinusuri niya kung tulog na ba talaga ako. Ramdam ko ang dulo ng daliri niya sa pisngi ko, malamig, nanginginig, parang takot na takot pero desperado. At doon ko narinig ang pinakamatagal at pinakamalamig niyang bulong. "Forgive me, kailangan ko to gawin." Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Hindi ko alam kung tumutukoy ba siya sa tsaa o sa susunod niyang gagawin. Kinuha niya ang cellphone niya. Nag-type siya ng mabilis. Tapos may tinawagan siya, isang boses na hindi ko kilala ang sumagot. Mababa. Lalaki. "She's asleep," bulong niya. Ako. Siya raw, parang hindi niya kayang sabihin na ako ang asawa niya. "Sigurado ka?" tanong ng lalaki sa kabilang linya. Sinigurado ko. Sinigurado. That word terrified me. Hindi ko na naramdaman ang katawan ko sa takot. Pero kailangan ko manatiling tahimik. Kailangan kong marinig ang lahat.
"Pupunta ka ba?" tanong niya, basag ang boses. "Kung hindi mo na kaya, yan diyan. Pero kailangan mong tapusin ang sinabi natin last time." Umiling si Lila habang umiyak ng palihim. "Ayoko na. Hindi ko ito kaya. Hindi ko siya kayang saktan." "Late ka na para umatras," sagot ng boses. Narinig ko ang hikbi niya. Narinig ko ang pag-iling niya kahit nakapikit ako. Narinig ko ang isa pang pabulong. "Bukas tapos na to." At doon ako parang binuhusan ng yelo. Ano ang tapos? Ako ba? Ang pagsasama namin? O buhay ko? At nang akala ko'y aalis siya, bigla siyang lumapit sa tenga ko at bumulong ng mas mabagal, mas nakakatakot, mas puno ng luha at takot. "Patawad, Liam." Hindi Liam ang pangalan ko. At doon ako unti-unting unawaw, para akong kinaladkad sa hukay na tanong. Sino ang Liam? At bakit pangalan niya ang binulong ng asawa kong siniguradong makatulog ako gamit ang sleeping pills? At ano ang tatapusin nila bukas? Hindi ako natulog. Hindi ako huminga. Hindi ako gumalaw. Pero ang gabing iyon, iyon ang gabing tuluyang nabasag ang mundong inakala kong kilala ko. At simula noon, hindi ko na alam kung alin ang mas nakakatakot. Ang asawa kong humahalik sa akin tuwing umaga. O ang sikreto niyang ikinubli ng 7 taon. Part 2, ang sekreto sa likod ng mga pahina. Pagkatapos kong madiskobre ang kahina-hinalang libro at ang misteryosong resibong nakasilip mula sa loob nito, hindi ako mapakali. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang nakita ko. Pangalan ng isang lalaking hindi ko kilala at petsang bago siya biglang nawala. Habang tulog ang anak namin, dahan-dahan kong binuksan muli ang libro. Sa unang tingin, tila isang ordinaryong notebook, punit-punit ang ibang pahina, parang sinadyang alisin. Pero nang umabot ako sa gitna, nalaglag ang isang litrato. Isang litrato ng asawa ko. May kasama siyang lalaki at parehong nakangiting parang matagal nang magkakilala. Pero ang mas nakakatindig balahibo, pareho silang nakatayo sa gasolinahan kung saan kami niya iniwan 5 taon na ang nakaraan. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung mas nanginginig ako sa galit o takot. Nang gabing iyon, hindi ako nakatulog. Hindi ko alam kung haharapin ko ba siya agad o patuloy na magmamasid. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi aksidente ang pag-iwan niya sa amin noon. At mas lalo pa akong nabahala nang mapansin ko ang isang sulat na nakasingit sa likod ng litrato. Isang sulat na hindi niya dapat makita na hawak ko. At pagbukas ko, nakasulat ang pangalan ko, Part 3, ang liham na hindi para mabasa. Hawak-hawak ko ang sulat na malinaw na isinulat ng asawa ko.
Nanginginig ang mga daliri ko habang binubuksan ko ito, parang bawat tiklop ay may kasamang bigat na matagal ko nang tinatakasan. Pagbungad pa lang ng unang linya, napaupo ako. Kung sakaling mabasa mo ito, ibig sabihin, hindi ko nagawa ang plano. Plano? Anong plano? Bakit may tunog ng panganib sa bawat salita? Tinuloy ko ang pagbabasa, kahit ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Hindi ko na kayang mabuhay sa dalawang mundo. Hindi ko kayang ipaliwanag sa'yo kung bakit kailangan kong umalis. Pero may mga taong hindi mo dapat makilala at hindi dapat makalapit sa atin ang anak natin. Parang sumikip ang dibdib ko. May kasunod pang mas nakakakilabot. Kung makita mo ang litrato, huwag kang maniniwala sa nakikita mo. Hindi lahat ng larawan ay totoo. At kung makita mo siya, tumakbo ka. Sino ang siya? Yung lalaking nasa litrato? O may iba pa? Hindi ko na namalayan ang oras. Habang nakatitig ako sa sulat, biglang may kumatok sa pinto, tatlong malalakas na katok. Sunod-sunod. Mabigat. Parang hindi katok ng kapitbahay. Dahan-dahan kong sinilip ang labas. At nanigas ako. Ang lalaking nasa litrato, nakatingin diretso sa akin. Part 4, ang lalaki sa labas ng pinto. Nakasandal ako sa gilid ng pinto, halos hindi makahinga habang unti-unting lumalakas ang tibok ng puso ko. Ang lalaking nasa litrato, yung lalaking nakita ko sa sulat ni Mia, nakatingin lang. Hindi kumikilos. Hindi kumakatok ulit. Pero nakatayo lang doon, parang inaantay akong gumawa ng kahit anong mali. Nakaitim siya mula ulo hanggang paa. May suot siyang cap na nakayuko kaya hindi ko kita ng buo ang mukha. Pero yung panga niya, matigas. At yung titig niya, matulis, parang kutsilyong nakabaon sa balat ko kahit hindi pa siya pumapasok. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatitig sa peephole. Mga ilang segundo o isang minuto. Hindi ko maramdaman ang oras. Natutuyo ang lalamunan ko habang pinipilit kong huwag lumingon. Nasa crib pa rin si Lia, tulog na tulog, walang kamalay-malay sa nangyayari. Naglakad ang lalaki ng dahan-dahan. Hindi palayo, hindi papunta sa pinto, kundi paikot. Paikot sa gilid ng bahay. Parang hinahanap niya ang ibang daan. Parang sinusuri niya ang bawat dingding, bawat bintana, bawat posibleng pasukan. At doon ko naramdaman ang malamig na kilabot. Hindi lang siya basta bisita. Hindi siya nagtanong ng direksyon. Hindi siya naghahanap ng ibang bahay. Alam niyang ako ang nasa loob. At alam niyang may hinahanap siya sa loob. Tumakbo ako papunta sa bintana sa kusina. Mahina lang ang hakbang ko, halos nakadapa para hindi niya makita ang silhouette ko. Sinilip ko ang labas sa mismong sandaling umikot siya sa gilid. At doon ko nakita ng malinaw ang mukha niya sa ilalim ng ilaw ng post. Hindi siya mukhang estranghero. Hindi siya mukhang kriminal. Hindi siya mukhang kaaway.
Mukha siyang may alam. Mukha siyang may misyon. Mukha siyang may dahilan kung bakit ako kailangan makita o makuha. May biglang nag-vibrate sa bulsa ko. Halos mabitawan ko ang telepono sa gulat. Nakasulat sa screen, unknown number. Hindi ko alam bakit sinagot ko. Pero sinagot ko. "Hello," bulong ko. Isang boses na malamig, mababa, parang kinuyom na tunog ang lumabas. "Huwag kang lalabas." Nanigas ako. "Anong?" "Sumunod ka," putol niya. "Nasa perimeter ako. Huwag mong bubuksan ang kahit anong pinto. Hindi ako ang dapat mong katakutan." "Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba?" Tahimik. Tapos, "Ako yung bantay." Napaatras ako. "Bantay? Anong pinagsasabi mo? Bakit mo sinusundan ang bahay namin?" "Mia asked me to watch you." Umikot ang buong mundo ko. Para akong nahulog mula sa mataas na gusali. "Anong sinabi mo?" Nagpapatulong siya sa akin noon pa. Pero nagkamali siya. At ngayon, kailangan mong makinig. Halos hindi ko maigalaw ang bibig ko. Nasaan siya? Anong nangyari? Bakit may sulat siyang parang paalam? At bakit mo ako binabantayan? Sumingit ang boses niya, mas mariin. "Hindi ako ang kalaban." "Eh sino?" At doon siya sumagot ng hindi ko inaasahan. "Yung taong nasa loob." Natigilan ako. Nasa loob? Anong? Pero bago ko pa matapos ang pangungusap, biglang may tunog sa likuran ko. Isang kaluskos. Isang dahan-dahang paggalaw mula sa hallway papunta sa kwarto. Ang buong katawan ko, nanlamig. Hindi ko kasama ang ibang tao rito. Kami lang ni Leah. At sigurado ako. Wala akong kausap kanina. Walang dumating. Walang sinumang pumasok. Pero may gumagalaw sa loob. Humigpit ang hawak ko sa telepono. May tao sa loob. Narinig ko ang boses ng lalaki sa kabilang linya, mabilis at mariin. "Huwag kang lalapit. At huwag mong iwan ang bata." Dahan-dahan akong naglakad pabalik sa kwarto ni Leah. Nanginginig ang kamay ko habang isinasara ang pinto. Naka-lock na ito, pero nagpasya akong itulak pa ang isang aparador para humarang. Habang ginagawa ko ito, may narinig akong pak, pak, pak. Hindi tunog ng hakbang. Hindi tunog ng pagbukas ng pinto. Tunog ito ng kuko. Kumakaluskos sa sahig. Paunti-unti. Parang hayop. O parang tao na naglalakad na nakadapa. "Leah," bulong ko habang binubuhat ko siya. Nagigising na siya, dumudungaw ng bahagya pero hindi pa umiyak. Tahimik.
Masyadong tahimik. Tapos biglang, may kumalmot sa pinto. KRITTTT, parang may matigas na bagay na hinihila, sinusubukang buksan ang pinto sa pamamagitan ng puwersa. Hindi normal. Hindi natural. Hindi para bang tao ang gumagawa noon. Sumigaw ang boses sa telepono. "Lumayo ka sa pinto. Hindi siya magtatagal diyan." Hindi sinong, pero hindi ko na natapos. Boom! Isang malakas na hampas ang tumama sa pinto. Boom! Pangalawa. Nanginginig ang bisagra. Parang sasabog. Kinarga ko si Lia at umatras sa sulok. Pinipilit kong huwag umiyak, huwag tumili, huwag bumagsak sa takot. Boom! Pangatlo. Mas malakas. At bigla tumigil. Tahimik. Pero hindi nakakalma ang katahimikan. Mas nakakatakot. Mas mabigat. Tapos may maririnig kang parang pag-ubo. Pero hindi normal na ubo. Basang-basa. Malalim. Parang may tumutulo mula sa bibig. Tapos isang tinig. Isang boses na kilala ko. "Leo." Halos bumagsak ako. Boses ni Mia. Pero hindi ito yung boses niya dati. Ito putol-putol. Basag. Parang pinipilit. "Mia," halos mapasigaw ako pero mahina pa rin. "Buksan mo, Leo, pagod na pagod na ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ko alam kung pairalin ko ang sakit o takot." "Hindi ako masama," bulong niya. "Hindi ako ang inisip mo." Pero may narinig akong malamig na boses sa kabilang linya ng telepono. "Hindi yan si Mia." At kasabay noon, may anino sa ilalim ng pinto. Humahaba, kumakapal. Parang nababaluktot ang mga buto sa likod ng pinto. "Mahal," bulong nito, mas malalim na ang tono. "Pagod na akong magtago. Hindi ko alam kung paano ako huminga." Ang boses sa telepono halos sumigaw. "Huwag kang lalapit. Hindi yan tao." At doon ko narinig ang panghuling salita mula sa likod ng pinto. Isang bulong na hindi boses ni Mia. Hindi boses ng tao. "Buksan mo, Leo, alam ko kung nasaan siya." At biglang tumigil lahat. Wala nang kumaluskos. Wala nang boses. Wala siyang tinangka pang buksan ang pinto. Pero nang sumilip ako sa sahig, wala nang anino. Hindi siya umalis. Hindi ko narinig ang paglakad. Walang tunog ng pag-alis sa pasilyo. Pero wala siyang anino. At doon ko na-realize, ang mas nakakatakot kaysa sa taong kumakatok ay yung taong hindi mo naririnig na umaalis. Final part, ang tunay na kwento ni Mia. Nakasandal akong magkayakap kami ni Lia sa sulok ng kwarto, halos hindi makagalaw. Nawawala na yung tunog sa hallway, pero hindi ibig sabihin ligtas kami. Minsan mas delikado yung katahimikan kasi doon nagtatago ang tunay na panganib. Hawak ko pa rin ang cellphone. Nasa kabilang linya pa rin ang lalaki.
Pero ngayon, mas mababa ang boses niya, hindi na kagaya kanina, hindi na parang bantay. Mas parang nakikiusap. "Leo," sabi niya, "makinig ka ng mabuti. Malapit na akong makapasok. Pero kailangan mo malaman ang totoo bago ko buksan ang pinto. Bilis." Pakiusap, nandito pa siya, malapit lang. "Makinig muna," ulit niya, mas madiin. "Hindi ka matutulungan ng takot. Pero matutulungan ka ng katotohanan." Huminga ako ng malalim, kahit nanginginig. "Fine, sabihin mo na." Tahimik siya sandali, parang nag-alangan. Tapos, "Hindi ka nilason ni Mia." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. "Ano, anong pinagsasabi mo?" "Nakita ko mismo. May puting pulbos sa tsaa. May hawak siyang bote. Uminom ako, nahilo ako. Hindi sleeping pills ang nilagay niya," sagot niya. "At hindi ka niya gustong patulugin para saktan ka." "Eh, ano?" Sa unang pagkakataon buong gabi, narinig ko siyang huminga ng malalim sa kabilang linya. Panlaban sa kanya. Napalunok ako. "Ano, sino yung kanya?" At doon niya sinabi ang buong kwento. "Mia came to me 5 months ago," sabi niya. "Sinabi niya may nararamdaman siyang presensya sa bahay niyo. Mahina pa nun, mga tunog lang, mga anino. Pero kapag kasama ka niya, lumalakas. Kapag natutulog ka, gumagalaw. Kapag hindi mo nakikita, lumalapit." Hindi impossible to, gulong-gulo ako. Mia asked me to help. Hindi siya naniniwala sa mga paranormal noong una, pero nagbago isip niya nung may nangyaring kakaiba. "Kakaibang ano?" Tumaas ang balahibo ko nang sumagot siya. "Nakita niya ang sarili niya natutulog sa tabi mo." Nanlamig ang batok ko. Pero siya rin yung nasa kwarto. Dalawa sila. Papaano? "The entity can mimic," sabi niya. "Hindi perpekto pero kayang gayahin ang boses niya. Ang anyo niya. Ang lakad niya. Kahit ang paraan niyang tumawa." Hindi ako makapagsalita. "Nagkamali ka kanina," dagdag niya. "Hindi si Mia ang naglagay ng gamot. The bottle was hers, but the thing copied her. It wanted you unconscious." "Bakit?" Tumigil siya sandali bago sumagot. "Kasi ikaw ang gusto niya, hindi si Mia." Sa times na iyon, narinig ko ulit ang mahina, napakahinang paggasgas mula sa hallway. Hindi siya malakas. Pero sapat para maunawaan ko. Hindi pa siya umaalis. "Leo," sabi ng lalaki, "Mia left you to save you. L left me. She didn't abandon you," mahinahon niyang sabi. "Pinadala ko siya sa ligtas na lugar. Hindi niya ginusto yon. Araw-araw gusto niyang bumalik. Pero alam niyang kapag nakita ka ulit ng nilalang na iyon, magiging mas malakas ito." Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Galit? Sakit? Takot? O pag-asa may dahilan pala lahat.
Nasaan si Mia ngayon? Tanong ko. Ako ang haharap dito. Pero kailangan muna kitang mailabas. Biglang may malakas na sigaw mula sa hallway, hindi boses ng babae, hindi boses ni Mia, isang tunog na parang mula sa lalim ng lupa. Malalim. Basag. Galit. Parang nagpipigil. Parang alam niyang hindi niya kami maabot. Hindi pa. Sandali, sigaw ko sa lalaki. Kung hindi yan si Mia, nasaan ang totoong Mia? Tahimik siya. Tingnan mo sa bintana, aniya. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana habang buhat si Lia. Nang sumilip ako, may ilaw ng cellphone sa labas. Nakaharap ang screen sa akin. At sa ilaw na iyon, nakikita ko ang mukha ni Mia. Totoong Mia. Humahagulgol. Nanginginig. May hawak na flashlight. May kagat-kagat na tela ng jacket, parang pigil na pigil na sumigaw. Hinahawakan niya ang braso ng lalaking kausap ko sa telepono. Leo, bulong niya sa labas. Patawarin mo ako. Parang may sumabog na dam sa dibdib ko. Lahat ng sakit, galit, hirap, para bang napalitan ng isang bagay. Pag-unawa. Bigla namang may dumagan sa pinto mula sa loob. Boom! Napasigaw si Lia. Napasigaw ako. Mia, tulungan mo kami, hiyaw ko. I'm here, sigaw niya mula sa labas. Hawakan mo si Lia. Huwag mong iwan ang bata. At doon ko narinig ang pinakamalakas na hampas buong gabi. Boom! Pumutok ang bisagra. Umangat ang pinto. At sa likod nito, nakita ko siya. Hindi tao. Hindi babae. Hindi si Mia. Anyong tao siya. Pero parang nabaluktot ng mali ang mga buto. Parang hinila ng sobrang higpit ang balat niya. Parang pinagdikit ang mukha niya pabalik, kaya nakabuka ang pisngi, nakaunat ang ngiti na sobrang lapad. At yung mata, walang puti, walang itim, walang emosyon. Pero nakatitig lang sa akin. At doon siya nagsalita. Boses ni Mia. Mahal, halika na. Umurong ako. Tumatak ang kuko ko sa sahig sa sobrang takot. Narinig ko ang lalaki sa telepono. Huwag kang titingin sa mata niya. Hindi ka niya makukuha kung hindi kayo magkatinginan. Pero huli na. Tumingin ako. At sa loob ng isang iglap, nakita ko ang mga alaala na hindi akin. Mga imahe ng lumang bahay. Ang madidilim na kwarto. Ang mga taong sumisigaw. Ang mga mata na walang pag-asa. Ang katawang gumagapang sa kisame. Narinig ko ang sarili kong humihinga ng mabilis. Para akong hinihila palabas sa sarili kong katawan. Mahal, bulong muli ng nilalang habang unti-unting lumalapit sa akin. Mahal, kailangan kita. Inangat niya ang kamay niya. Mahaba ang daliri. Maitim. May tumutulong likido. Papunta na siya sa mukha ko. At bago siya makadikit, Biglang may pumasok na ilaw. Napakaliwanag. Sumigaw ang nilalang. Bumagsak. Nagusot ang balat nito. Nanginginig na parang sinusunog. At doon ko nakita. Si Mia, hawak ang malakas na UV lamp. At ang lalaking kausap ko, may hawak na bagay na parang smoke canister. Mabilis silang pumasok. Sinipa ng lalaki ang nilalang. Pinilitan niya ito ng liwanag at usok. Nagsisisigaw ang nilalang, pero hindi boses ng tao, parang isang bagay na pinipilit maging tao. Hanggang sa unti-unti itong natunaw. Nagmukhang abo. At parang hangin na naglaho. At biglang tahimik. Nasa sahig ako, yakap si Lia. Tumutulo ang luha ko. Lumapit si Mia. Nanginginig siya. Humahagulgol. "Leo," sabi niya, lumuhod sa harap ko. "Patawarin mo ako. Pinoprotektahan lang kita, hindi ko alam paano sasabihin sa'yo." Hindi ako agad nakapagsalita. Tumulo lang ang luha ko. "Mia, akala ko iniwan mo kami." "Mas gugustuhin ko mawala ako," sagot niya, "kaysa mawala ka." Niyakap niya kami. Ako. Siya. Si Lia. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, pakiramdam ko, buo ulit kami. Ilang oras ang lumipas, nasa labas kami ng bahay, sakay ng van ng lalaki. "Ano ba talaga ang bagay na yon?" tanong ko. "Hindi ko alam," sagot niya. "Pero matagal na niya kayong sinusundan. Mabuti na lang may anak kayo, mas mahina siya kapag may inosenteng presensya. Yon ang pumigil sa kanya na matagal." Napatingin ako kay Lia. Natutulog lang siya, parang walang nangyari. "Anong gagawin natin ngayon?" tanong ko. Ngumiti si Mia, pagod pero tapat. "Simulan natin ulit," sabi niya. "Pero sa tamang paraan. Wala nang lihim. Wala nang takot. Wala nang nilalang na magtatago sa dilim." Tumango ako. Tama. Hawak ko kamay niya. At sa huling pagkakataon, tumingin ako sa bahay namin. At kahit wala nang anino, wala nang unggoy, wala nang kumakatok, hindi ko na ito babalikan. Hindi na kami titira sa bahay na iyon. Hindi na kami babalik sa lugar kung saan kami muntik mawawala sa isa't isa. At sa wakas, malaya na kami. Outro, Filipino, emotional, YouTube style. Kung nagustuhan mo ang nakakakilabot pero emosyonal na kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong magpapataas ng balahibo, magpapaiyak, at magpapaisip sa'yo sa gitna ng gabi. Maraming salamat sa pagtutok hanggang dulo. Sa mundong puno ng sikreto at dilim, tandaan mo. Hindi lahat ng nakikita ay totoo. At hindi lahat ng umaalis, nagtataksil. Minsan, nagliligtas sila. Hanggang sa susunod na kwento. Mag-ingat ka, lalo na sa dilim.